What's his choice? Keep his cousin who has all his secrets or keep his title? Of course, it's the political survival of, of uh, B B M that he is after. No one after this. Mark my words, wala nang boboto sa Marcos sa twenty twenty-eight. Kawawa ka, Sandro. Ikaw sana ang political dynasty ng parents mo na sinira ni Romualdez ang dynasty mo dahil hindi ka iboboto ng tao.
Wow.
Hindi. Eh, ba't ako boboto kay Sandro Marcos? Kung Marcos ang gusto ko, I might as well vote for my, my student, Ferdinand Marcos Manotoc, who's a lawyer and uh, uh, I know he has a good heart. But marami namang iba dyan. Pero wala nang boboto sa Marcos after this. Walang anong sinasabi ni B B M na legacy niya. When he ran with Sara Duterte, naloko niya mga tao na mga Marcos Royalists at mga nabudol na mga D D S dyan. Sinabi ko na sa inyo eh, kasi kayo mga budol kayo. Sinabi ko na sa inyo, legacy, legacy. Naniwala naman. Gustong ibalik na good name ni ng Ferdinand Marcos na i-reconstruct, i-revise ang history, i-ano, ganyan, ganyan. Oh, uh, anong magagawa niya in three years na ngayon lang siya nagising?
Mm. What should